Marami sa inyo siguro ang gustong pumuti, ano? Kaya sangkatutak talagang whitening products na nagkalat ngayon. Pero teka-teka mga kapuso, alam nyo bang maraming binibenta na pekeng pampaputi? Panoorin niyo po ito.
Dahil sa likas na morena ang mga Pinay, obsession na nga para sa ilan ang pagpapaputi. Taong 2008 pa na magsimulang kumalat sa merkado ang mga pekeng pampaputi na karamihan daw ay smuggled o walang lehitimong papeles. Bukod pa dyan, maaari umanong magtaglay ang mga produktong ito ng mga nakalalasong kemikal gaya ng lead, mercury at arsenic. At kamakailan nga muling nagbabala ang Food and Drug Administration, Eco Waste Coalition at Manila Health Sanitation laban sa mga produktong ito, matapos na makumpiska ang ilang pekeng whitening products na ibinebenta pa rin sa mga bangketa at ilang drugstore. Ang sino mang mapapatunayan na nagbebenta ng pekeng pampaputi ay kakasuhan ng paglabag sa RA 9711 o Food and Drug Administration Act of 2009 at maaaring magmulta ng hanggang sa 5 milyong piso at pagkakakulong ng di bababa sa 10 taon. Pero paano nga ba malalaman at makakaiwas sa mga produktong ito? Yan at iba pang impormasyon ang ating aalamin ngayong umaga.
At yan nga po, paano natin malalaman kung peke yung mga binibentang whitening products? Para sagutin niyan, kasama natin ngayon dito sa studio si Eileen Lucero, Acting National Coordinator ng Eco Waste Coalition. Good morning, Eileen.
Good morning, Kara.
Ikaw, nag-ambisyon ka rin bang magpaputi dati?
Hindi.
<laughs> Hindi.
<laughs> Kasi maganda ang kulay ng Pilipinas.
<laughs> Ako rin hindi eh, kasi lagi ako nasa bundok. So ano ba yung mga palatandaan na safe itong whitening product na ito?
Pag tinignan natin yung isang whitening product, dapat ang tinitingnan kagad natin kung ito ay may FDA approved, yung sealed nila. Ibig sabihin, ito ay dumaan sa good manufacturing practice na merong safety standards na pinatupad.
Okay. So hahanapin yung seal na ng FDA.
Yes.
Eh baka naman pwedeng ipeke yan, pekein yung ano, yung seal na yan.
Meron silang authentic na hindi kayang pekein siya. Kaya makikita mo kagad kung ito ay original o ito ay dumaan sa safety nets.
Okay, itong mga nandito ngayon sa table na ito, ito yung mga band.
Yes. Ito yung mga ilan lamang sa nakumpiska ng Eco Waste Coalition. Kung makikita natin mula 2010, banned na itong mga produkto na ito.
Ang dami pala, no? Okay.
Sa listahan ng FDA ay mayroon na tayong 77 products na banned. Pero patuloy pa rin siya nakikita sa market.
Parang puro Chinese characters ba ito? Or ano bang characters to?
Oo. Yan, Chinese characters nga, tama.
Na hindi mo maiintindihan kung ano yung ano nga bang epekto nito, di ba?
Yes. Ang isa pang palatandaan na pwede natin tignan ay yun ngang kung ito ay nasa foreign language at hindi rin naman naiintindihan ng mga consumers, dapat hindi na natin ito talaga tinatangkilik.
So kapag yung produkto eh katulad po nito, eh hindi mo alam, nakasulat lang whitening, pero lahat ng mga Mga nakasulat dito, puro mga iba't ibang characters na hindi mo naiintindihan.
Oo.
Magduda na po kayo, mga kapuso.
Tama.
Alright. Ano ba yung masamang epekto dun sa skin natin, sa ating pangangatawan, kapag gumamit tayo ng mga peking whitening product?
Itong mga na-banned na whitening products ng Food and Drug Administration natin ay lahat nagtataglay ng mercury. So, ibig sabihin, meron siyang toxic substance na lagpas-lagpas dun sa sinet ng ASEAN Cosmetics Directive na dapat one lang.
So, ano mangyayari sa'yo kapag may mercury na...
Kung merong mercury, ang unang initial reaction kasi is skin discoloration, yung skin rashes, tapos yung
So, puputi ka nga.
pero akala mo siya, akala mo yung pumuputi, pero sususunog yung ano mo, yung balat mo.
Pero, parang patsi-patsi. Nako.
At ang nakakatakot pa dahil mercury, neurotoxic siya, naapektuhan yung utak mo, at kung chronic yung exposure, kasi umaga't gabi, day and night ang taglay nito. So, kidney at saka liver problems yung posible mong kahantungan.
Nako, nako, nako. So, kung gusto mo magpaputi, saan ka dapat pumunta?
Kung gusto talagang magpaputi ng ating mga kababaihan, may mga registered, yung mga lisensyadong dermatologist na pwede nating puntahan kung saan yun ang makakapagsabi kung ano yung akmang gamot para sa ating balat kasi may mga ilang sakit din na bawal din naman yung mga whitening products.
Right.
So, mas maganda na dun pumunta sa lisensyado talaga.
So, mga kapuso, mag-ingat po tayo dito sa mga peking whitening products. At saka, ako ang advice ko sa inyo, mahalin na lang natin kung ano yung ibinigay sa atin ng Panginoon na kulay ng ating balat.
Tama.
Maraming maraming salamat sa iyo, Eileen Lucero ng Eco Waste Coalition.
Maraming salamat, Clara.
Samantala, narito po si Lynn at saka si Alger.